Cool ito.
Kasi di naman po ako mag-iisip na lolokohin niya ako kasi mismo sa bahay nila napupuntahan ko.
Mhm.
Minsan nagsisend pa siya sa akin ng picture na kasama niya sila Kap. Kaya yung tiwala ko po sa kanya, sabi ko, hindi to gagawa ng kalokohan dahil may mga tao siyang pwedeng mapahiya.
Mhm. Okay.
At
Kasama natin ngayon si Jocelyn Batalier at ang inirereklamo niya ay isang reseller ng kanilang mga high-end laptop at cellphones. Hinaing ni Jocelyn, hindi na raw niya mahagilap ang reseller niyang si Janine Valencia matapos itong kumuha ng mga high-end laptop at cellphones na nasa mahigit 600,000 pesos. Ayan, magandang hapon sa iyo, Jocelyn.
magandang hapon din po sa iyo.
Ayun. So, Jocelyn, maaari mo bang maikwento sa amin na paano humantong sa halagang 600,000 pesos itong sinisingil mo dito sa reseller mo?
Nakilala ko po siya sa online. Nagsimula siya mag-order ng mga pagkain sa akin, like Jayco, mga pasabay, SNR. Kumuha siya sa akin ng iPhone 11 Pro Max. Yun yung pinakauna niyang kinuha. Nag-down siya, no, ng, siyempre po marami na siyang nabili sa akin.
Mhm.
Halos weekly, halos meron siya. Then nakikipag-close na din siya sa akin.
So, yung first impression mo sa kanya, mayaman, kayang-kaya bayaran yung mga items na kinukuha niya sa'yo.
Opo, kasi yung ano niya daw, partner is seaman. Yung first item na kinuha niyang 11 Pro Max, nabayaran niya naman yon. Then may mga sumunod pa na kinuha niya to ng 2 gives. Nabayaran niya din, nabayaran hanggang sa April, June, dumami na yung kinuha niya. Kumuha na din siya sa akin ng iPhone 16 Pro Max, personal niyang ginagamit.
Mhm. Okay. So, sa madaling sabi nito, Jocelyn, at first, napakaganda, smooth yung transaction ninyo.
Yes po, super smooth talaga.
So, you are hoping na magiging matibay at magaling mo itong reseller kung saan nasa isip mo, wow, yung mga instinct baga ng negosyante na okay ako dito, cool ito.
Yes. Kasi di naman po ako mag-iisip na lolokohin niya ako kasi mismo sa bahay nila napupuntahan ko.
Mhm.
Tas yung tita niya, treasurer pa sa barangay, minsan nagsisend pa siya sa akin ng picture na kasama niya sila Kap. Kaya yung tiwala ko po sa kanya, sabi ko, hindi to gagawa ng kalokohan dahil may mga tao siyang pwedeng mapahiya at nandyan yung pamilya niya, yung isang anak niya.
Mhm. Okay. So nabuo yung trust and confidence mo dito sa taong ito.
Yes po.
Kaya all out yung ibinibigay mong tiwala.
Opo.
At kung ano yung request ng item, ibinibigay mo.
Opo. Pero may mga nauna na siya, na habang kinukuha niya yung last batch, June 15, pinaid niya yung mga nauna. So, nasa isip ko, Patapos naman na yung nauna, except sa nakuha niyang 16 Pro Max, then iPhone 14, yun na lang matitira. Pero bumomba siya noon kumuha ng unit sa akin, mga iPhone 16 Pro Max, dalawa yon, tapos dalawang MacBook, tapos may iPhone 16e, 16, yun po yung mga high-end na.
Yan bang mga high-end gadget na binabanggit mo, ito ba ay brand new?
Yes po, halos karamihan po sa last batch niya, nakuha niya brand new.
Oh. So parang sinayang ni Janine yung tiniwalang ibinigay mo na sana kung ano yung nirating mo ngayon bilang isang negosyante, sana ganun din sana siya. Kung naging maayos lang ano, yung kanyang yung transaction niya sa inyo.
Tapos, nung June, sumahod pa siya sa paluwagan ko ng 50,000, less na yung hulog niya. Bale, 40K na ibigay ko sa kanya.
So aside doon sa mga gadget na binabanggit mo, meron pang cash sa paraan ng paluwagan.
Paluwagan po, siya ang unang sumahod na ngayon ako ang naghuhulog kasi hindi naman pwedeng irason ko sa mga member ko na wala na yung member. As handler po, para hindi mawala yung tiwala nila sa akin, ako na lang yung nag-aabono.
Okay. Ito bang transaction mo with Janine, meron kayong kontrata? Ano ba yung pinirmahan niya na to prove na meron kayong transaction na ganito, na meron siyang kinuhang mga ganyang gadget?
Yun po is puro lang po talaga kami sa chat. Yun lang ang proof ko, kaya yun tinanong ko before ako lakad sa barangay kung may laban ba yung mga screenshot na yun. Kasi yung trust, yung tiwala lang talaga yung ano ko, pinanghawakan doon.
Okay. Matanong ko lang, yung transaction mo sa supplier, ano yung mode of ano niyo, transaction? Same din ba?
Same din po, ganyan din.
Online?
Tiwala lang po sa akin ang supplier ko.
Okay. Kung ano yung nakuha mong tiwala sa supplier mo, ipinasa mo sa reseller.
Yun din ang binigay ko. Opo.
Okay. Meron bang pagsisisi ka ngayong nararamdaman or iniisip na dahil sa tiwala, nagkaroon ka ng ganitong kalaking problema, ganitong kalaking halaga, bago mo pa siya naging katransaksyon sa ganitong negosyo, kinuha mo siya as reseller, kilala mo na ba siya before pa, bilang naging kaibigan kayo?
Nung ano po, start ng pag-order niya sa akin ng pagkain, napapadalas na po yung pagtambay niya doon sa amin sa LCC. Kinaibigan niya na ako, yung mga tindera ko, minsan binibigyan niya ng pagkain.
Pero hindi pumasok sa isip mo or hindi mo makitaan siya na parang in time lolokohin ka.
Wala po sa ano niya kasi sobrang galing niya talaga magpaikot ng, as in, hindi ko na malaya na gano'n na pala karami yung Nung time na nagka-problema na, inubos ko lahat ng nandun sa kanyang unit, nabigla na lang ako na kulang-kulang na palang 700 yung nandun sa kanya.
Eto bang reklamo mo ay naiparating mo sa barangay?
Yes po. Tapos na po ako sa barangay ng patawag. Tatlong beses po siyang pinatawag. Tapos umabot.
Humarap naman.
Yung humaharap lang po yung kapatid niya kasi dinadamay ko po yung kapatid niya at yung kapatid niya po yung naging tagakuha ng ibang unit sa store. Lagi naman po siyang nag-attend ng patawag sa barangay.
So etong si Janine never na humarap sa barangay.
Never po. Pero no mga first patawag po sa barangay, nakikipag-contact pa naman siya sa KCAP at nakikiusap siya na iusog ng iusog yung patawag sa kanya.
Inaako niya na meron siyang nakuwang mga gadget sa'yo.
Yes po, inaako niya po. Kahit po sa akin, sa mga chat, sabi siya na gagawa niya ng paraan kahit hulug-hulugan. Pumayag na nga po ako noon, kaya binigyan ko siya na at least sabi ko every month makapagbigay siya sa akin ng 20K, okay na yon. Yan.
So pumayag ka na staggered type yung pagbabayad.
Opo.
Okay, naitanong mo din ba sa kanya kung bakit hindi siya nakapagbayad ng mga items na kinuha sa'yo?
Ang sabi niya sa akin, sabi ko anong nangyari, paano nangyari yon? Sabi niya, di niya daw alam, basta nasilaw daw siya sa pera na nadispal ko niya. Tapos yung sabi po sa akin ng kanyang doon sa bahay nila, panay daw po kasi ang scatter niyan, nagsusugal po ata.
Oh, nagsusugal. Dahil dito, Jocelyn, sa malaking pera na nakulimbat or dahil dito sa mga gadget na hindi nabayaran itong si Janine, gaano ka naapektuhan?
Sobra po kaming naapektuhan kasi yung stress po na iniisip kong yung lahat ng perang yon hindi naman po sa akin. May kahati ako sa supplier ko po yon. Pinagpaguran, tapos ngayon magbabayad pa ako noon.
Okay. Aside doon sa nag-stop na siya mag-chat, hindi mo na rin siya nakikita.
Hindi na rin po. Tapos yung pamilya niya na willing tumulong daw sa akin, mahanap siya. Hindi na din niya kinokontak.
Ah, so ibig sabihin, etong si Janine ay wala na din sa kanilang bahay.
Wala na po dyan sa Nasisi kasi po pumunta na po siya sa Manila daw. Yun nga po yung sima na pinakilala niya sa akin. Kabit lang po pala siya.
Oh.
Tapos kinontak ko po yung sima na yon kasi gusto ko sanang idamay siya sa kasong yon. At sabi ng kapatid, nung kumukuha daw ng mga unit na yon, kasama yung sima na yon. Pero yung sima na yon, nung kinontak ko, ang sabi ay nung nalaman niya daw na gano'n na nangyari, iniwan niya na daw si Janine, bumalik na siya sa pamilya niya.
So dati pa bang alam mong entertainer ang trabaho niya?
Hindi po.
Ano yung lesson na tumatak sa'yo pagkatapos ng mga ganitong sitwasyon na pinagdadaanan mo?
Kahit ano po, kahit sobrang kilala mo pa yung tao, wag na kayo masyadong magtiwala at wag niyo 100% ibigay yung tiwala niyo. Pero sabi ko, kaya ko naman yan bawiin.
Sipag at tiyaga lang. Pero yung gusto ko lang talaga, kahit hindi niya mabayaran to, yung makulong siya at pagbayaran niya to sa kulungan.
Nasa kabilang linya na ng ating telepono ngayon si Police Lieutenant Colonel Malu Calubaquib, ang tagapagsalita ng Philippine National Police Region 5. Magandang hapon, Colonel Calubaquib.
Good afternoon po and sa gabos po na nanonood and nakikinig sa atin. Diyos maray na hapon po.
Opo. Ma'am Malu, eto pong si Jocelyn ay isa pong negosyante at nagtiwala po sa kanyang reseller, kahit gaano kalaki po yung halaga, basta po pinagkakatiwalaan niya ay naandun po yung kanyang kagustuhan na makatulong din po dito sa reseller. Ngayon po, Ma'am Malu, ano po yung dapat niyang gawin dahil wala po silang kontratang pinirmahan pero meron po siyang screenshot ng kanila pong pag-uusap at meron din po siyang mga litrato. At nakailang tawag na po, nakailang patawag na po sa barangay, hindi po humaharap ito pong si Janine. At malaki-laki po yung halaga ng mga laptop at cellphones ang kanya pong sinisingil dito po kay Janine bilang reseller. Ano po yung dapat niyang gawin?
Yes, nakakalungkot kasi yung mga pinagpaguran ng ating negosyante talagang kumbaga gumuho ang kanyang mga pangarap. Though, may mga pagkakataon din po na pwedeng bumangon, but it takes time kung paano po mag-move on and paano ulit mag-trust ng mga ganitong scenario. Ang na-mention niya po is walang kontrata. Ang kontrata po kasi is mas magabat po ang mutual trust than a contract. Kung mag-file man po siya ng case, good thing is meron siyang mga screenshots and may mga conversation ng transaction nila. But nevertheless, sa court po, pag nag-file siya ng case, mas mabigat po yung mutual trust, lalo na po sa pagsingil ng mga ganitong kaso.
Opo. So ibig sabihin po nito, Colonel, hindi dapat mawala ng pag-asa itong si Jocelyn dahil lang sa wala silang kontratang pinirmahan, dahil yung mutual trust ay malaki na po yung magagamit niya para po umusad ito pong kaso niya.
Po, sige. Yes, precisely po. Yes. Kaso kailangan po na maging metikuloso din po tayo as an individual na pinaghirapan po natin yung pera natin para po matulungan natin ang ating sarili, ang ating pamilya.
So, Colonel, 680,000 po ang halaga na hinahabol po ni Jocelyn dito po kay Janine. Dahil desidido po siya magsampa ng kaso, saan pong pasok na kaso po ito?
Actually, it's the police station po ang magde-decide Kung ano ang ipa-file nilang kaso sa court. So, paki-ano na lang po, advice kay Miss Jocelyn na pumunta po si Legazpi. Taga Legazpi po siya?
Taga-Ligao, Taga-Ligao po.
Station. Ah, okay. So, pumunta lang po siya sa Ligao PNP Station para po ma-assist ng ating mga kapulisan kung anong appropriate na kaso ang pwede niyang i-file kay Miss Janine kasi depende po iyan sa mga ipapakita niyang evidence and ano pa man pong mga supporting documents na pwede pong gamitin para po may file po sa prosecutors yung kaso ni na gusto niyang i-file kay Miss Janine.
Opo, maidagdag ko lang po, Police Colonel, ano, kasi Police Colonel Malu, na etong si Janine ay sa presente, nasa Maynila na. Opo, kasi doon daw magtatrabaho bilang isang entertainer. So, yung address po ba na ilalagay ay dito pa rin po sa Ligao kung saan nakatira etong si Janine?
Yes. Opo, opo. Alam niya, kung alam niya po na yun ang permanent address niya, sa Ligao din po ang ano, ang address niya.
Okay. Okay.
Ang mga wanted person po namin, Miss Jocelyn, kahit po nasa kasulok-sulukan ka ng mundo, ang kamay ng batas, ang galamay ng batas ay lagi pong naghahanap sa mga taong nagtatago. May nagtago man na 30 years, may nagtago man ng 20 years, even 10 years, but still, naandun pa rin mukha nyo sa Irog Gallery para po hanapin kung saan man po kayo nagtatago.
With that po, Police Lieutenant Colonel Malu, sasamahan na lang po namin ito pong si Jocelyn sa Ligao PNP para po makapagsampa po siya ng formal na reklamo dito po kay Janine. Maraming salamat, Police Lieutenant Colonel Malu Calubaquib, ang tagapagsalita ng Philippine National Police Regional Office 5.
Yes po.
Mabuhay po kayo.
Yes, mabalos po. Bye-bye po.
Pakinggan mo si Ma'am Malu, kahit wala kang ibinigay na kontrata, walang pinirmahan na kontrata, yung conversation ninyo, yung screenshot, yung mga litrato, at etong trust na binigay mo ay malaking ebidensya para panigan ka ng korte. So ano yung masasabi mo ngayon? Ano yung nararamdaman mo ngayon?
Actually po, medyo nabawasan na yung stress ko kasi siguro pag nailabas mo na talaga yung galit mo sa isang tao. Pero okay na to, na sikat na siya ngayon.
Ayun.
<laughs>
Anong masasabi mo ngayon sa Tabang Ora Mismo? Syempre, kasi kami, sasamahan ka pa din namin hanggang doon sa Ligao PNP para magsampa ka ng kaso, di ba? So,
Maraming maraming salamat po sa Tabang Ora Mismo kasi nung na-post po ako, yun, nag-comment po siya at si Tabang Ora Mismo po ang nakipag-coordinate sa akin na mapunta ako dito para mas mapadali din yung gusto kong mangyari kay Janine.
ayun.
I-enjoy niya na lang yan sa ngayon at itutuloy at itutuloy namin yung kaso para sa'yo.
Ayun.